Luto tayo guys ng paksiw na isda sa kamatis guys. Yan ang ating kamatis. Hiwain natin guys. Ganyanin natin guys. Pabilog ba? Pabilog, pabilog, pabilog. Shout out sa inyong lahat. Kamusta kayo dyan? Madali na guys ang boto. Dapat ang ating boto ay hindi ano guys, uh, magpadala sa pera guys. Yan, ito na po guys ang ating ating kamatis. Ilagay na natin sa ating lagayan. Yan na po, ilagay na natin ang kamatis natin. Ilagay natin sa ilalim. Sa ilalim ng ano guys, ng kawali. <laughs> Para hindi mag-ano ang ating isda. Yan, ganyanin natin guys ang iba. Yan, atin, atin na ilagay guys ang ating isda. Ito ay lagyan ko na siya ng asin. Lagay natin dito guys ang ating pisugo. Yan, kaliit ang pisugo dito <laughs> guys. Yan. Lagay natin. Tapos ilagay natin ang ating onion. Onion. Lagay natin ang onion. Masarap kasi ang onion. Paborito yan ni Aiten. Tapos lagyan ko siya guys ng garlic. Lagyan natin ng iwan na ano guys, na kamatis. Kamatis. Yan. Lagay ako ito guys ng red vinegar guys, para kung hindi maubos ang aming paksiw ni Aiten na isda, hindi ma ano guys, masira guys. Lagyan natin ng konti kasi ang kamatis madali yun ano guys, madali ang mapanis guys. Yan. Iubos ko na lang to. Ito ay sa online pa ito guys. Lagyan natin ng black pepper.
Tapos may isang piraso ko guys na iwan na talong. Kami bukas ay magbili ng gulay guys. May isang piraso ilagay ko guys. Huwag nating sayangin ang mga ano guys, ang mga ating mga gulay kasi mahal ang mga gulay guys. Ngayon guys, mahal. At maglagay ako ng konting tubig. Lagyan natin ng konting tubig. Yan. Isda na paksiw sa kamatis guys. Yan na siya guys, ang ating talong guys. Paborito yan ni Aiten. Si Aiten ay parang ano siya guys, Filipina. Feeling, feeling Filipina <laughs> guys. Gustong-gustong mga uh, parang Pilipina siya guys. Kung anong napakain ko, nakain niya ni Aiten. Kung may tuyo kayo, tuyo din ang kainin ni Aiten. Si Aiten hindi, uh, kasi maliit pa sa Aiten, tin tinuturuan ko na siya guys na magkain ng mga Pilipino food. Mga ginamos, gustuhan niya na Aiten. Tuyo, hasta ulo ng tuyo. Tapos yan kay Aiten. <laughs> Tara, let's go. Magluto na po tayo guys. Yan, tikman natin guys ang ating ay, niluto guys. Mm. Yummy, yummy. Ang sarap guys. Paksiw sa kamatis gali guys. Yan ang ating paksiw sa kamatis. Yan guys, ay ako ay maglagay ng oil. Lagyan natin ng oil guys ang ating paksiw na isda guys. Yan kami guys magluto guys. May nalagyan ng oil guys. Luto na po yan guys ang ating isda. Paksiw sa kamatis. Yan ang ating isda na paksiw sa kamatis guys. Ang sarap naman nito.